Sa loob ng maraming siglo, ang Biblia ay nagsilbing gabay at inspirasyon para sa mananampalataya. Hindi lamang ito naglalaman ng mga aral tungkol sa pananampalataya at moralidad, kundi pati na rin sa mga propesya na naglalaman ng mga pangyayari sa hinaharap. Sa mga propesya sa Biblia, ang mga kalamidad tulad ng lindol, sunog, bagyo at marami pang sakuna ay talagang mangyayari. Sa Mateo twenty-four six eight, makakarinig kayo ng mga labanan at makakabalita ng mga digmaan sa iba't ibang dako. Ngunit huwag kayong mababahala dahil talagang mangyayari ang mga iyon, bagamat hindi pa iyon ang katapusan ng mundo. Maglalaban-laban ang mga bansa at gayon din ang mga kaharian. Magkakaroon ng taggutom at lilindol sa maraming lugar. Ang lahat ng mga ito'y pasimula pa lamang ng mga paghihirap na tulad sa isang babaeng nanganganak. Sa bawat paghinga at bawat araw na dumadaan, hindi natin madalas na pagtatanto ang tunay na halaga ng ating buhay. Sa sobrang pag-focus natin sa mundong ito, madalas nating nakakalimutan na ang buhay ay maikli lamang. Ang mga bagay na ating pinaghirapan at ipinundar, tulad ng mga bahay, gusali, at iba pang material na yaman, ay hindi natin alam kung hanggang kailan mananatili. Sa isang iglap, ang lahat ng ito ay maaaring mabuwal at mawala. Dahil walang permanente sa mundong ito, itong mga pangyayari sa ating paligid, tulad ng mga lindol, baha, sunog, at iba pang kalamidad, ay nagpapaalala sa atin na ang buhay ay maaaring magbago anumang oras. Marami na ang patuloy na nasasawi dahil sa mga ganitong trahedya. Ang mga kalamidad na ito ay pinahihintulutan ng Diyos para malaman ng tao ang pangangailangan nila ng lumikha at ang mga bagay na pangwalang hanggan. Kapatid, tandaan mo rin kapag nahaharap sa pagsubok o mga kalamidad, bumalik ka sa salita ng Diyos mula sa banal na kasulatan, Awit forty-six, one to two. Ang Diyos ang ating kanlungan at kalakasan, isang laging saklolo sa kabagabagan. Kaya't hindi tayo matatakot, bagaman ang lupa ay gumuho at ang mga bundok ay mahulog sa gitna ng dagat. Ang mga salitang ito ng Diyos ay naghahatid ng kaaliwan sa mga oras ng sakuna, nagpapatibay loob, katiyakan at pag-asa para sa mga darating na araw. Kapatid, sa gitna ng lahat ng ito, ang pinakamahalaga ay ang pagiging handa natin sa patutunguhan ng ating kaluluwa. Sakali mang matapos ang ating buhay sa mundong ito, ang ating pananampalataya at relasyon sa Diyos ang siyang magbibigay sa atin ng kapanatagan at pag-asa sa harap ng kawalan ng katiyakan. Hindi natin dapat sayangin ang ating oras sa mga bagay na walang kabuluhan. Ang ating buhay sa mundo ay maikli lamang, ngunit ang ating kaluluwa ay walang hanggan, kaya't dapat nating tiyakin na tayo ay handa sa patutunguhan nito.